Ayaw talaga?
Ay, kinukuha pera.
Hindi talaga makuha. Hmm.
<laughs> Nalaglag. Sumabit.
Sumabit dun sa ano eh. Ang kailangan niya bubble gum. Pag may bubble gum ka, dikit kuha talaga yan.
Kuha yan.
Pero kung ganyan iipitin mo, dudulas talaga yan.
Ano ba yan? Pera?
Pera ni Iga, nahulog.
Welcome po sa Jess Coin Collection. Ah, ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na apat na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito.
Ayan oh, ten pesos.
Ipitin mo, sige. Yan. Patayo. Sabay ipit. Ayan, oh. Yan.
Kailangan, kailangan niyang bubble gum.
Oh, babal nga, dudulas nga dyan, oh.
Oo. Pag ano ng bubble gum yan, dikit yan. Pero kung ipitin, mahirap.
Sayang lang kung nalaglag.
Ay, hindi yan mamamagnet, Noel. Ano yan eh, sampung pisong ano, non-magnetic. Yung bago sampung piso na mamagnet, pero yan, hindi yan makukuha.
Wala, pag sabi niya, laglag niya.
Kailangan niya may dasal. Konting-konti na lang, konting-konti na lang. Ayun oh, napakagaling naman talaga oh.
Hello, <laughs> galing ah.
Ginamitan ng mahiwagang dasal oh.
Nakuha?
Nakuha ang mahiwagang ten pesos. Nakuha.
May tubo sa sampo.
Hindi yan namamagnet. sampung piso na yon. Galing! Galing oh, jackpot! Ayan. Nakakuha niya yung mahiwagang sampung piso.
Like, subscribe, hit the bell.